Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tila nanghihinayang ang journalist at ngayon ay senatorial candidate na si Raffy Tulfo sa balitang pag-atras ni Wowowin T V host Willie Revillame sa hamon ni Pangulong Rodrigo Duterte na tumakbo itong senador sa darating na halalan twenty twenty-two dahil sa potensyal nitong makatulong sa mas nakararami. Noong Huwebes, October seven, binasag na nga ni Willie ang kanyang katahimikan hinggil sa palaisipan ng publiko kung tuluyan na ba niyang bibitiwan ang kanyang Kapuso show na Wowowin Tutok To Win at pumalaot na nga sa mundo ng politika. Ayon mismo sa kanya ay hindi niya nakikita ang sariling nakikipagbangayan, nakikipagpataasan ng ihi, at gumagawa ng batas dahil hindi naman umano siya nakatapos ng pag-aaral. Baka lamang masayang umano ang boto ng taong bayan kung sakali mang manalo siya.
Sa araw pong ito, tuloy-tuloy pa rin po ang Wowowin. Hindi ko po kailangan kumandidato. Hindi ko po kailangan manalo.
Isa sa mga tumatak na pahayag ng T V host.
Hindi ko uh, alam kung bakit siya umatras at uh, hindi ako mag-speculate.
Reaksyon naman ni Raffy nang usisain ng press sa naging pasya ni Willie sa isang media conference na ginanap para sa kanya nitong October nine sa isang restaurant sa Tomas Morato Avenue, Quezon City. Ayaw umano niyang magbigay ng espekulasyon kung ano ang tunay na dahilan kung bakit umano umatras si Willie sa laban. Ang alam lamang niya ay kagaya niya itong matulungin sa mga hikahos na kababayan.
Uh, mataas ang pagrespeto sa kanya ng mga naghihikahos natin kababayan. And uh, ako rin mismo, nakita ko yung kanyang career kung paano siya umakyat uh, mula sa napakababang, simpleng tao hanggang sa naging bilyonaryo at sikat na celebrity dahil sa kanyang pagkakaroon ng ginintuang puso sa pagtulong sa mga maliit nating kababayan.
Noong October two, twenty twenty-one, formal na naghain si Raffy ng kanyang Certificate of Candidacy sa Commission on Elections. At tuluyan na nga umanong bibitiwan ang kanyang mga programa sa T V five. Lalo't nasa news department siya.